Kalat ngayon sa social media ang videong ito. Tila naiiyak at nagpupunas ng luha ang pulis na yan. Kabilang siya sa mga nakabarikada kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Villamor Air Base sa Pasay matapos siyang arestuhin nitong Martes. Sa mismong video, may text pang nakalagay na umiyak ang mga pulis na umaresto kay Digong. Maraming netizens ang naniwala riyan. Pero sabi ng Philippine National Police, pawis at hindi luha ang pinupunasan ng pulis sa video.
Hindi po totoo yon. Kung kayo po ay nakapasok po doon sa holding area, ay maliit lang po yon. At sa dami ng entourage nila, sa dami ng mga pulis natin na nandoon, napakainit po nung suot po ng mga SAF natin. Naka-camouflage po yon, nakasombrero. Kahit kami rin po ay basang-basa po ng pawis.
Giit pa ng PNP, hindi rin bumaba ang moral ng mga pulis dahil sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte. Wala rin daw pulis na umalis sa serbisyo dahil sa insidente.
Nagtanong na po tayo sa personnel po natin. Wala pa naman po tayong nare-receive na anumang official communication na advising the PNP na mag-resign po sila.
Bago tayo mag-umpisa, baka pwede nyong i-like ang video na to. Malaking bagay ang like sa aming mga content creators. Maraming salamat po.
Nakasakay na si Lola sa eroplano. Nakasakay na si Lola. Mamimiss mo gid si Lola. Dito na sa eroplano. Puntang Iloilo. Yan. Thank you gid sa inyo.
Ano yun? Anak mo?
Boom! Yon, alright guys, magandang araw sa inyo. No? It's me again, Boy Sardinas, isa sa membro ng Banateros Vloggers. So ayan mga kababayan, kita nyo, preview pa lang, no? Yung paghuli kay Tatay Digong, number 1, salarin, si Torre. Okay guys, reaction tayo. So nakita nyo naman yung pamagat natin, yung ating thumbnail. Yung 86 years old na lola ni PRRD na 50 years na nakulong, nakalaya na, nakauwi na sa Mindanao. Okay, analyze nyo yung ating thumbnail mga kababayan. Okay, ganito ha. Huwag kayo mag-react agad. Kailangan panoorin nyo muna yung full video. Kasi ipapanood ko sa inyo yung full video bago nyo komentuhan. Panoorin nyo muna. Then nakita nyo yung preview. Then may konting preview na itong si Lola ni Tatay Digong ay nakasakay na sa eroplano. Okay, so pauwi na ng Mindanao sa Iloilo. Okay, ganito mga kababayan. Ito ang reaction ko sa video mapapanood nyo. Okay, ako po si Boy Sardinas, isang charity vlogger. So meron tayong lola na 86 years old na lola ni Tatay Digong. So Ito, lola naman talaga natin to lahat. Kahit sino naman makakita sa matanda, itatawagin mo lola. Ito pong si lola na to ay 50 years nang nawawala. Baga sa, siyempre pag nawawala ka, ibig sabihin baka nagurgur ka na or nakulong ka. Yun, ganun ang analyze sa video na to mga babayan. So, i-analyze mo ha. So, 50 years nang nawawala itong matanda na to. Na lola mo rin. Na lola ni Tatay Digong, lola ni BP, lola ni Torre. Okay. Baga, sa video na to, papakita ko sa inyo no, kung paano si Tatay Digong ay nakulong at ay nalayo sa kanyang pamilya. Ganun po kasakit. Okay, sa video na to, makikita nyo po ay magkakaroon ng iyakan. Kasi biruin mo ba naman yung isang lola, isang nanay, or isang tatay katulad ni Tatay Digong na nawalay sa pamilya. Siyempre pagka nakita yan at nakalabas sa kulungan or pauwi na ng Pilipinas no, at nakasakay na sa eroplano, ay sigurado ay magiging masaya po kayo, maluluha dahil nailayo ang ating ama or ating lola tulad na napanood nyo po sa video ay mapapa sa piling natin ulit. Yun po yung analyze na yan. So mga kababayan, inaanyayahan ko po kayong manood sa full video. So isa rin po ito kasi na isang misyon na nagawa ni Boy Sardinas. Kung hindi nyo matatanong, sa mga huli ng ating mga video, isa po tayong charity vlogger. Okay? So kung bakit ko tinawag ito na lola ni Tatay Digong, dahil itong mapapanood mo, tatawagin mo rin din siyang lola at alam ko magiging masaya ka na kung ang matandang ito or si Tatang Digong, i-analyze mo, dalawa sila, ay makakalaya sa isang napakadilim na karanasan tulad si Tatay Digong na kulong. O, di ba? Sa ICC napakalayo. Itong matanda na nakita nyo sa preview maliit pa lang ay nakasakay na sa eroplano. Paano ba siya magiging masaya? At ito meron pang malungkot na mangyayari. Ito yung mapapanood mo. Ito yung mga mapapanood mo susunod na video. Ito ay ganito kalungkot. At nitong nakasakay na siya sa eroplano, kita nyo napakasaya. Ganon din po ang mangyayari kay Tatay Digong pag siya ay nakalaya na at nabawi na natin. Oh, 'di ba? Nakakakilabot po itong video na to. So kung ikaw ay nakasubscribe ka lang kay Boy Sardinas about sa pagiging DDS, ipinapakita ko sa inyo sa video na to yung kung gaano ninakaw or gaano kinidnap si Tatay Digong, at ganon din yung lolang napanood nyo, lola ni Tatay Digong, lola nating lahat, ay matagal nawalay sa pamilya. At imagine niyo pag siya ay nabawi natin at nakasama na ng kanyang pamilya o ng ating pamilya, yung saya.
no, na mararamdaman mo ay wala na mapagsisidlan. Na ganun din si Tatay Digong pag nabawi na natin at nakalabas na siya sa kulungan sa kabila ng kanyang ginawang sakripisyo sa Pilipinas, ganun pag ginawa sa kanya. Ganun din, saksihan natin ang istorya ng matanda na si Nanay Aida na natulungan ni Boy Sardinas, isang DDS, at ipapakita ko sa inyo, matagal na to, maano to eh, 1, 2, 3, 4, 5 hanggang 13 episode. Pero itong ipapakita ko po sa inyo ay ito na po yung last episode na hindi nyo nakikita po sa aking mga vlog sa YouTube. Pero ito ay ginawan ko ng reaction para maipakita ko po sa inyo na ito'y nangyari po kay Tatay Digong. At ito ay maaring mangyari din sa inyo na ang isang pamilya nyo ay matagal na wala tapos nakita nyo na ganun din mangyayari kay Tatay Digong. Matagal na walay si Tatay Digong, pag nakita natin, ganun din tayo magiging masaya. Tulad ng nakita nyo po sa unang preview. Ngayon mga babayan, inaanyayahan ko po kayong manood ng full video at sigurado po medyo may iyak kayo sa video na to, ha. At kung nagustuhan nyo po itong ating reaction video na with the charity, with the tawag dito, analyze at yung ano, same ng buhay ni Tatay Digong. Kasi itong matanda na to, lola talaga ito ni Tatay Digong, lola mo. Dahil ewan ko kung ano itatawag mo sa matanda na to, kung lola ba o ano, o aling ano. Pero kami, tatawagan namin lola to, lola ni Tatay Digong. Ipi-play ko na to mga babayan. Ready ka na ba? Panoorin mo hanggang sa dulo at napakaganda po nito. At sasabihin mo, tama nga ang sinasabi ni Boy Sardinas, same ni Tatay Digong, pag siya'y nakalaya, magiging masaya po tayo. Play mo na yan, boy! Don't forget to like and subscribe. Thank you! Ngayon pala, nagpapasalamat na ako kasi alam ko tatapusin mo yung video. Play mo na yan, boy! Let's go!
Anak ako ni Abner. Si Abner, hindi mo ko kilala si Abner.
Oo. Eh, ako bunso.
Oo, gani. Ipatay na to sila tanan. Si Tatay Ian, Tatay Berteng, Tatay Amin. Patay na to sila. Ikaw na lang nabilin.
Ama!
Si Tiko, ay si Tiko, nandun sa bahay ni Nang Lia.
Naalala niya na.
Si Tiko, nandun sa bahay ng Lia, tinkuha ko sa doon sa bahay ng iyang bata kay dinaway sa.
Ito, tagaltalo nga bata.
Naway sa hindi nag-sakit na si Tiko. May sakit ng stroke lang siya to.
Nasaan ang anak niya?
Ito sa ano, Amazon. Sa Amazon. Pabayaan niya kayo.
Tatay nga, pag nagkasakit, alaga-alaga namin, tatay ko eh.
Isa ito sa pinakamagandang content natin na nagkita sila, napakatagal na. Thank you bro, bye-bye! <laughs> Hindi na yan panaginip mga kababayan ha. God bless, God bless. Ayan, hindi na yan panaginip na ang matanda ay kinuha na ng totoong kamag-anak, apo, na marami naghihintay sa Iloilo. Shoutout po sa mga tiga Iloilo. Yun guys, ito na yung moment of truth. So ito na yung araw na nandito na yung apo ni Lola. Pasensya na kayo, maingay yung paligid kasi nasa bundok tayo. Maraming yung tumutunog-tunog.
Nanay Aida!
So ito na yung apo ni Lola.
Nanay Aida!
Ito. Ayan na.
Ako Lamira.
Napakalayo pa ng pinanggalingan nila.
Saan yan eh? Ay, nako.
Hala ka.
Oy. Oh, hindi ako ikaw makilala. Ganyan din na sana ako kataba noon.
Ito yung apo niya pa.
So ngayon, anong taba ko?
Hindi mo ako matandaan, si Ana ako. Di ba nagkita tayo di sa bahay ni Auntie Nile? Ni Auntie Nile, doon tayo nagkita, di ba?
Hala ka. Nasa 50 years na po silang di nagkita.
Matagal ko na galing hanap.
Wala. Hindi ko kayo makilala na kasi.
Anak ako ni Abner.
Halika, buksan natin.
Anak ako ni Abner. Si Abner, hindi mo ko kilala si Abner.
Oo. Oo. Eh, ako bunso.
Oo, gani. Ipatay na to sila tanan. Si Tatay Iya, Tatay Berteng, Tatay Amin. Patay na to sila. Ikaw na lang nabilin.
Ama!
Si Tiko, ay si Tiko, nandun sa bahay ni Nang Lia.
Ayan, naalala niya na.
Si Tiko, nandun sa bahay ng Lia, tinkuha ko sa doon sa bahay ng iyang bata kay dinaway sa.
Tagaltado nga bata.
Naway sa din, may sakit ni si Tiko. May sakit ng stroke man siya to.
Nasaan ang anak niya?
Ito sa ano, Muson. Nasa Muson. Pabayaan niyo kayo. Si tatay nga, pag nagkasakit, alaga-alaga namin, tatay ko eh. Ikaw na lang nabilin. Ikaw na lang ganit nabilin ko.
Yan, naalala na ni Lola yung siya. Kawawa naman, nakakaiyak naman.
Upod ka na sa ako, nakadto sa Iloilo, tuto si Tiko.
Ay, ang anak niya.
Ha?
Ang anak niya yan. Na
Baya man dilag ko na tila bata, may mga asawa man tuya mga bata.
mga adik kasi gago yan eh.
Ah, bay ida sila ya. Bayan mo lang na da sila ya.
Oo, yung papa.
Ba?
Nga adik na sila, bayan mo lang na sila ya. Di nagkaon ka na?
Gani.
Ha?
Wala man ako makaon ano. Ha? Pakilamera, bikaon!
Hindi, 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 hindi na mag-away bala. Hindi na mag-away.
Hindi pakilamera ang kawatan yan eh.
Ay, bay ilang da sila yan. Hindi na sa pag-away, ah.
Kagto-kagto di oh.
O bay ilang da, hindi ka mag-ugtas. Huwag ka mang umisyon sa ila.
Oo. Dali.
No.
Dali.
Uwi ka na la, punta na kayo ng Iloilo. Hinintay ka na ng anak mo pa ay.
Ito to si Tiko. Si Tiko.
Si Tico. So ayan guys, ayan, naalala niya na ni Lola.
Pangusdon.
Ha?
So
Pangusdon ko itong tanan na puno.
Ay, hindi. Abay, ilang na sa ila. Magagalit si Lord. Magagalit niya si Lord. Hindi, hindi ka na yung mag-ano, mangunsumisyon niya.
Hindi.
Dito yung mabantayan ka, tumaalagaan ka to ni Manang Lia. Bal ano yung ngalan ni Manang Lia?
Hindi.
Si Lia, si Bingbing.
Oh.
Na, ato sila sa Iloilo.
Ato na sila.
Oo.
kausapin muna natin si Lola na makumbinsin na.
Dito yung bantaya. Alagaan kita dito sa Iloilo.
Tingnan natin kung sasama talaga sa Iloilo.
Sa Jaro. Alagaan kita doon. Ako, malalaki na mga anak ko, eh, may mga pamilya na. Hindi, oo.
Oh, ikaw na maasikaso niya si Lola, makakita ka doon la.
Oo, ako na.
Andun yung papagamot yung mata mo.
Oo, doon na lang. Para bilang ka ni Manang Lia sa ang ano, antipara ng salamin sa mata.
Oh. Yung galing sa doktor yun.
Para ma-check up na yung mata.
Ilang taon na,
Malabo mata mo.
Oh.
ma'am?
Ay, oo.
Ma'am, ilang taon na yan na hindi niya nakita?
Oh, kasi alam niya ng kawatan.
Ano, 12 pa lang ako noon, nag-aaral pa lang kami.
Oh, nasa 50 years.
Pakilamera, lumayas ka!
Hindi, hindi na.
Galit na galit talaga si Lola kay sa'yo, ano?
Hindi naman namin inaano yan.
Hindi na, hindi na.
Sabi ko nga kung mabait lang siya, alagaan ko pa
Eh, paano kawatan ng putang ina na yan eh?
Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
yan. Eh, iba.
Palayasan mo yan!
Hindi na, ah, hindi naman na mangakig bala.
Ne.
Hindi ka bala mangakig bala. Hmm?
Ang dami ang ninakaw sa akin eh.
Ah? Hindi na.
Alam ba, anak ya?
Ay, bay, ilan na sila, hindi na pabayaan.
Umalis si sister at ay binato ni Lola.
Ano?
Ang mortal na kaaway ni Lola, si sister dito, eh wala naman hong ginagawang masama. Ewan ko kung bakit ay galit na galit. Eh, pinaalis ko muna si sister at ay para matahimik muna tong matanda hanggang maisakay namin sa sasakyan. Guys, medyo na papapayag na natin si Lola.
Baka pabayaan.
At ito pa yung isang nakakatawa dito sa matanda. Ay dadalhin daw yung picture ni Mayor. Sino bang mayor yung dadalhin? Si Mayor Jojo Garcia o Mayor Jojo Garcia. O ayan o, dadalhin pa daw kayo ni Lola sa Iloilo. At ay natulungan mo daw siya. O, tapos magiging iba na ang mayor mo doon. <laughs> O, papaaga, papagamot yung mata mo.
Mas malakas doon. Mas malakas ka sa mayor doon.
O, malakas sa mayor, si Lola.
Si Treñas.
Estreñas. Estreñas. O, shout out po sa Estreñas.
Treñas. Oo, Treñas.
Treñas, sa mayor sa Iloilo. Ayan,
Wala si Ruas, to.
iuwi na po si Lola doon sa Iloilo.
Si Ruas, ara da sa Malacanang. Si Ruas.
O, ayan si ate. Oh. Tayo, maraming salamat sa pag-ano nyo kay Lola, ha.
Si Ruas sa Malacanang. Wala ko.
Uwi na Lola namin.
Yung mga gamit, ayan yun na yung gamit, bibilan na lang ng mga bago yan.
Oo, maraming gamit doon.
Marami, may bahay pa doon, malaki bahay mo doon. Nakaw. Lilinisan mo yung bahay mo.
Gusto kay inay!
Na.
Ito.
<laughs> Ganyan talaga yung palabiro yun. <laughs> Wala na akong lola dito ba? Pupunta ako doon sa Iloilo.
Oo, pwede kayo pumunta doon. May tulugan doon. Malaki bahay ng kapatid ko.
Ah, pupunta ako doon. Nadala kita sardinas.
Ayaw ko!
Ayaw na.
<laughs>
Ayaw niya na.
Wala ko utang na loob. Kami wala siya, wala ako. Hindi kami magkikita. Kasi nakatungkod ako papunta sa
Nagpapasalamat siya sa akin at
Oo.
barangay.
na-video ko daw siya.
Pabibilang kita ng bagong tungkod, yung ano, tungkod.
Ah, bagong tungkod. Ay, tungkod mo eh luma na. Panahon pa ng Hapon.
Yung dalawa, yung ganon, bilhan kita doon.
Ah, yung may gulong.
Oh, may wheelchair pa yan.
Ah, hindi ka mabudlayan, hindi ka mahirapan.
Ah. Saka may sasakyan pa kayo. Mayaman ka na. Oh.
Mga damit sila na yung iba.
Saan? Saan?
Ayos mo nga te kung ano lang yung pwede mong gustong padala lang sa kanya.
Ano lang, ano,
Yung importante tapos yung ID.
huwag lang masyado malayo,
Importante ID.
Opo, yung ID niya yan.
baka hindi masakay sa eroplano.
Ah, ID, oh.
May eroplano, tamo.
Alam ko meron siya dito na.
May eroplano, masakay sa eroplano.
Ah, aeroplano.
Buwas bukas. Mamaya kuha ako ticket. Ako,
Hindi, ano ilagyan ko kay Jag, Jag.
ay, hindi naman babakal. Mabili tayo bag, bago.
Bagong bag.
Lagyan ng damit mo.
<laughs> Yan.
Oh.
O, di ba? Ang galing.
Lahat ng gusto mo, bibilin ko para sa'yo.
Ah.
Kukunin yan.
Ay, hindi ako kukunin.
<laughs> Ang lupit talaga ni Lola eh, no? Ito na yata yung lolang matanda na nakita ko sa
Ubusin mo lahat.
Kasi talaga pong ilang
ganitong matanda na eh.
Yung nanay namin,
taon na po kasi siya dito eh, sa lugar na to.
Oo.
Ilang taon na siya dito.
nanay ko nga, ilang taon di ko rin nakita.
Matagal na siya, no?
Ang bahay po niya dati andyan. Tapos nilipat
Ah,
Patay na si
dito.
nilipat.
nanay, patay na si tatay.
Tagal din ng
Ikaw na lang bilin.
Tagal po. Ang tagal.
ginugol niya yung buhay niya rito.
Nanay mo tuloy, patay na.
Opo, patay na po.
Kaya nga patay na nga.
Ang sandata niya lang galit.
Patay na. Si Berting,
<laughs> Tapang.
Mm.
patay na. Tatay Iya, patay na.
Kasi ang alam ko rito, pag hindi nagalit, mamamatay eh. <laughs>
Si Tatay Abner, ang tatay ko si Abner.
Pasensya na po kayo dito sa matanda.
Patay na din.
Alam ko baka itong matanda na to mamamatay pagka hindi nagalit sa isang araw.
Ikaw na lang bilin.
Lahat ng kapitbahay niya dito, talaga.
Oy, baka si sister ang nagpahaba ng buhay dito kay Lola, no? Si sister dyan. Oh, shout out kay sister. Si sister isa sa nagpahaba ng buhay kay Lola. Dahil kung wala si sister, hindi to magagalit. Hindi haba buhay niya.
Salamat. Maraming salamat, sister.
<laughs>
Inom na ikaw.
Huwag mo pabayaan ko ha.
Oo.
Yung ako na bahala dyan.
Kaya ikaw na mag-ano, alaga ng pusa niya. Hindi man pwedeng pasakay niya sa eroplano.
Opo, yung pusa mo, akin na yan.
O shout out dun sa mga nagko-comment, hindi man pwedeng isakay sa eroplano yung pusa.
Kawawa ang pusa. Sa akin na lang yung pusa mo, ha? Yan, oh.
Ah,
Yan, ang bait yan.
Mabait yan.
mabait yan.
Alam mo, pag ako ay napatay at pabayaan, sunduin ko kayo.
<laughs> Ako po, Diyos ko.
Oh, Diyos ko.
Sunduin.
Napakadami talagang salita ni Lola Aida, eh, no? Hindi nauubusan talaga ng ano, ng salita.
Susunduin pa ako, Diyos ko po.
Si Manang Lia, tawag na tawag sa akin. Sunduin na kita, sunduin. Eh, busy nga mga anak ko. Kaya ngayon lang siya nasundo.
Ngayon lang nagkasundo.
Nasaan siya?
Ay, maraming salamat po sa mga nag-share ng video natin ha.
Iloilo.
Kundi dahil sa inyo, dahil din sa atin ay hindi po sila makikita ng kanyang kamag-anak, ng kanyang apo.
Gusto pa nakuhain ni Manang Lia.
Doon ako
So shoutout po sa mga taga Iloilo.
Ayaw mo na, tatlong subo pa lang.
Ayan, yung mga naghihintay kay Lola. Abangan nyo po ang kanyang pagdating dyan sa Iloilo.
Oo, ibibidyo ko lang.
Ayan. Magkakaroon na ng isa ulit na matapang sa Iloilo. Ikaw na ang pinakamatapang sa Iloilo niyan. Ikaw na pupunta ng Iloilo. <laughs> Yan nakakamiss kay Lolo eh. No? Nandidila pa yan eh.
Oo, nandidila.
Nandidila pa yan. Paano yung dila mo? Paano? <laughs> Nakakamiss itong matanda na to.
Ano birthday mo? Ano pizza?
Nakaraan na February 2, 1939.
Ah, February 2.
February 2? Si nanay namatay February 2 din.
1939, panahon pa ng Hapon.
Ha?
February 2 si nanay namatay.
Kaya, magkasundo kami. Oo.
O, gagaya ka na lang at yung anak mo naghihintay na daw. Hindi na makatulog, kakahintay sa'yo. Gagayak na natin yung gamit niya mga kababayan ha.
Patay ticket. Papabook agad ako ng ticket. Saan ang ID mo?
O, wait lang. Guys, medyo nagre-ready na tayo. Ayan o.
Natuwa ang kawatan, no? What do you like na sige?
Ay, Diyos ko.
Huwag kang maingat.
Ang lupit talaga nitong si Lola, oh.
Matindi talaga ang galit niya.
Nga, may kapitbahay ka magnanakaw eh.
Oo, hindi kasi na.
Ayan, may kukunin lang po siyang gamit mga kababayan. Ayan yung gamit ni Lola na hindi talaga pwedeng maiwan. Alam niyo namang matatanda. Ayun, dinala. Buti ganun lang kadami. Ililipat na lang ni bro sa bag. So ito pala sila doon, meron silang charity doon sa Iloilo. Ayan, may charity sila doon. Mamaya sabihin ko sa inyo, maraming mga pinag-aaral. So shoutout sa mga pastor diyan. So dagdagan natin yung ampon nyo or isama natin si Lola, o, di ba? So ayun mga babayan, nagsuot pa si Lola ng Jojo. Ayan ha. Jojo. <laughs> Mayor namin. Oh, shoutout kay Mayor, sana mapanood ni Mayor tong ating video.
Dito po, i-picture niyo gamit lang.
Oh.
Para makita niyo lang po yung pangalan ko at isi-search niyo.
Jojo Garcia. Congressman. Oh, yan. Suot mo pa talaga yung kay Sir Jojo ah. Jojo ah.
Ayan. Ito po.
Yan ang nagbigay sa akin.
Yan, o, ayun na po. Okay na po.
Shoutout kay Congressman Jojo Garcia.
Ato na itong bag mo.
Maraming salamat po. So sana mapanood niyo tong video na to. Pa-share naman tong video kay Congressman Jojo, no. Ito ay tinutulungan niyang matanda sa pamamagitan ni Aero Metal Guard Main Boy Sardinas sa YouTube. Ako rin po si Boy Sardinas sa YouTube mga babayan ha.
Ito na, sasama na sa akin si Nanay Aida.
Gusto niyo panoorin yung mga vlog ko doon. Ayan, iuwi na na si Lola sa Iloilo.
Sama na si Ayan, sasama na si Nanay Aida
So baka ito na po yung last episode ng video natin kay Lola. So ayan, maraming salamat po sa may-ari ng bahay na to. Maraming maraming salamat kay sister. Humaba ang buhay na Lola dahil sa palaging <laughs> nagagalit kay sister. Pasensya ka na sister ha. Oo, yun si sister. <laughs> Ayan na si Lola. Ayan, Lola. Ay la, ang dami naghihintay sa'yo doon. Magpipista. Ang daming naghihintay sa'yo doon.
Pipiyesta na.
Magkakaroon ng baka.
Hindi ko kailangan.
Oo, magpatay baka doon. Naku, patay tayo. Talagang sarap pumunta doon ah.
Si Congressman Jojo susunod daw sa Iloilo. Susunod.
Hampasin kita pag hindi ka makasunod.
Oo, susunod kami.
<laughs> Susunod. Padala mo ako pamasahe. Ha? Ayan, uuwi na ang Lola namin, oh.
O, susunod sa...
O, shoutout po sa mga tiga Pintong Bocaue. Ha? Shoutout din kay Kapitan Penny Policarpio.
Hindi na pababayaan.
So ito, kukunin na po itong si Lola Aida ha.
Ang bag, yung bag daw na itim.
Sa mga nagalit kay Lola dati, kasi alam niyo napakasungit ito.
Na ando na.
Pasensya na kayo, ganun talaga ang life.
Bye-bye, Nay.
Ayan, oh.
O, sige, ayusin ko na lang yung...
<laughs> Madam, thank you, thank you ha.
Maraming salamat.
Aayusin
Maraming salamat po.
<laughs> Bro, thank you ha.
na lang.
Anong pangalan ng ano nyo nun? Yung sa may charity dun sa may Iloilo?
Diyos Gugma.
Diyos Gugma. Oh, ayan, marami dun ng mga
Diyos Gugma. Sa Ibauan, ano, Ibauan, ano yun?
ibaw.
Diyos Gugma.
Shoutout din kay Pastor. Anong pangalan ng pastor nyo dun?
Edwin Daulo.
Sir Edwin Daulo, Pastor, maraming salamat po sa pagtulong sa mga kababayan natin. Dagdagan natin yung ampon mo. Ayan si Lola, pinakamatapang dito sa Pintong yan ha. <laughs>
Bless ka ni Jesus.
God bless po. Maraming salamat po.
Maraming salamat. Maraming maraming salamat po.
Okay. Okay.
Ando na po sa likod.
Ayan, maraming salamat po sa mga nag-share ng video natin ha. Sana masaya kayo. Ayan, nakuha na yung pinakamatapang na Lola dito sa bundok. <laughs> Ang saya. Ayan.
Ayan, sumakay na si nanay.
Ayan, uwi na Lola namin. Nakakamiss tong mga matanda.
Talagay ko dito. Ah, itong tungkod at saka
Yung tungko, dala. Baka dadalhin pa tayong walis. La, bye-bye, la.
baka
La.
bye!
Bless, bless. Bless ako, bless. Susunod ako, ha. <laughs>
Bye-bye!
Ay, nako, Diyos ko. Si Lola.
Hindi ko pababayaan. Hindi ko pababayaan.
Ay, grabe. Dami pang habilin. Ayan.
Oh, ayan na.
Ayan na.
Yan.
Talagang lagi nakadikit ang kanyang bag.
Laging nakadikit yan.
Bro, thank you, bro, ha. Bro, thank you, thank you. Ingat, ingat. Madam, bye-bye.
Sige po.
Hintay mo ako doon, la. Pupunta ako Iloilo, ha. <laughs> Bye, Lola. Bye-bye. Susunod ako. Susunod. <laughs> Ay, Diyos ko. Parang panaginip lang mga kababayan itong nangyari ngayong araw na to. So, napakaganda Sa video na to, maraming tayong natulungan. So hindi lang yan mga babayan, baka hindi nyo po napapanood yung mga vlogs natin dati. So isa ito sa pinakamagandang content natin na nagkita sila napakatagal na. Thank you bro, bye bye! <laughs> Hindi na yan panaginip mga kababayan ha. God bless, God bless. Ayan, hindi na yan panaginip na ang matanda ay kinuha na ng totoong kamag-anak, apo, na marami naghihintay sa Iloilo. Shoutout po sa mga tiga Iloilo. Hintayin niyo si Lola. At ay sigurado magpipesta. At maraming salamat po sa may-ari ng loteng ito. At ay napakatagal na panahon na si Lola ay nag-stay. So pasensya na po kayo sa mga lumalabas sa kanyang bibig na alam niyo naman, medyo nakakaasar pero ganoon talaga. At least alam ko may miss nyo pa rin tong matanda. At alam ko ang pinakamaganda ron ay naging masaya kayo dahil kinuha na siya. Alright, ay sister nagliligpit. Maraming salamat kay sister. Yun. So yun guys, ayan. Ang dami ko ng puti na buhok dahil sa matanda. <laughs> Joke lang. So masaya lang po tayo mga babayan. So maraming salamat po talaga sa inyong mga share, pag-like ng video ni Lola dahil mission accomplished na po tayo. Nasa mabuting kamay na po ang matanda. So sana humaba pa yung kanyang buhay. Hindi ko alam, baka mas mauna pa ako kaysa kay Lola. Mahaba pa buhay <laughs> nun. So yan, sana nag-enjoy kayo sa video natin. At I think ito na yung last episode. Kung magkakaroon man tayo ng video, bibigyan na lang tayo nila. Okay, mag-ingat po kayo. God bless po. And bye-bye. Nay, ito na yung bayad ko sa isa, ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Iyan, oh. Tapos, isa pa, di ba? Apat dapat na sardinas, eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. Oh, okay na.
Ang ganda ng melody ng song.
Ang bayan ko'y pinagpala, pagkat sa amin binigay ang isang biyaya, biyaya na mag-aahon sa hirap at dilim ng kahapon, at sa bawat Pilipino'y magtatanggol.
Oh my gosh, I love her voice. Grabe.
Sa bayan ko dating laganap, pang-api at dusa sa aming mga mahihirap.
Nakakalungkot yung song.
Ngunit ikaw ay dumating, sagot sa aming mga dalangin.
Oy!
Muli kaming babangon, mabuhay ka, Tatay Digong.
You brought Good? Wow.
Ama, maraming salamat. Aming mga mata'y minulat. Gawain ng masasamay iyong isiniwalat. Ikaw lang ang pag-asa naming lahat.
Very Binabantay niya ako kung maiyak ako.
Bayan kong Pilipinas, muling makikilala at itataas. Katahimika'y maghahari sa ating puso'y
Wow.
Ang ganda ng meaning.
mamamayani. Mga ngiti sa labi, di mapapawi.
Pati yung boses niya sobrang ganda talaga. Ang linaw. The breathing though. Oh my God.
Mabuhay ka, Tatay Digong, maraming salamat.
He changed.
Ang malasakit sa Pilipino ay walang kasing tapat. Ika'y paglalaban ng iyong mga anak.
Grabe yung vocals niya.
Tunay kang biyaya sa bansang Pilipinas.
Ang haba.
Gosh. Irene.